So welcome back. It's me again, Mikong Motofarm. So magandang umaga sa ating lahat, Kamoto Farm. So nandito tayo ngayon sa sapa para iahon yung ating mga umbrella fish trap. So ngayon, Kamoto Farm, uh, it's already five fifty in the morning. So linagay natin yung ating mga umbrella fish trap nung kahapon, mga alas singko ng hapon. So ngayon, uh, kinabukasan ngayon na umaga, hahanguin natin mula sa tubig yung ating mga umbrella fish trap. So sa video ito, Kamoto Farm, papakita ko sa inyo kung paano natin siya hahanguin o kukunin sa tubig. So let's go, Kamoto Farm. So eto, Kamoto Farm, yung una nating linagay. Ayan. So madali lang naman, Kamoto Farm, yung paghango natin sa ating mga umbrella fish trap. So ayan siya. Tinali ko, tinali ko dito para kahit uh, medyo lumakas yung agos, hindi tatangayin. Ito siya, Kamoto Farm. Sana may huli. So yung paghango nyo, Kamoto Farm, madali lang naman. Ayan. Ayan, sana may huli, Kamoto Farm. Ayan, ganyan lang, Kamoto Farm, yung pagkuha natin. So tignan natin kung may huli. So may ulang. Ayan o. Kita nyo, Kamoto Farm, laki, di ba? O, ayan sila oh. O, di ba? So tapos i-fold na natin. Itong umbrella foldable fish trap ay mayroon siyang lock dito sa taas. Parang sa payo, payong din, Kamoto Farm. Ito siya oh. Pindutin nyo lang yan, magfo-fold yan. So wawagwag natin para mapunta sa baba yung kanyang nahuli. So ganun kasimple, Kamoto Farm. Ayun yung kanyang nahuli, napunta na sa baba. So may apat pa tayo. So kung ganun karami, Kamoto Farm, bawat isa, eh talagang makakaipon tayo ng uulamin natin. So puntahan natin yung pangalawa. So dapat sa inyong paglagay, Kamoto Farm, ano, hindi siya ay hindi magkakatabi or, or hindi dikit-dikit yung ating fish trap. So syempre, uh, papaalala ko sa inyo, Kamoto Farm, ano, pagsuot po kayo ng bota pagka pumunta kayo ng sapa.
Para safe po kayo. So yung pangalawa nandito, Motofarm. Kunin natin. Sana may huli. Oh. Ayun siya, Kamoto Farm oh. So, kukunin na natin. Sana may huli. Tanggalin natin sa pagkatali. Daming dahon. So ito, parang walang nahuli Kamoto Farm. So, okay lang. Tignan natin yung iba. Parang walang nahuli to. Okay lang. Ah. So puntahan natin yung iba, Kamoto Farm. Walang huli yung isa. Dahil medyo uh, tinangay siya ng uh, agos. Pero naubos naman yung pain. Huh? Okay lang. Sana yung iba may nahuli, di ba? So, puntahan natin yung isa, Kamoto Farm. Doon. Medyo malalim dito.
Puno ng tubig yung ating bota, kamoto farm. So, ito yung pangatlo. Tatanggalin muna natin yung tali. Sana may huli, kamoto farm. Ayan. Sana may huli. Oh. Oh. Nako. May huli, kamoto farm, oh. May hito, laki. Laki ng hito, mga idol. Ayan, oh. Oh, di ba? Laki ng hito. <laughs> Laki ng hito. May pang-ihaw na naman tayo, mga idol. <clears throat> Ayan ang hito. Ayan, oh. Laki, oh. Di ba? Swerte. Sarap niyan, ihaw. Tapos sausaw natin sa suka ng sili. Sarap. Di ba? <laughs> Swerte. Pero, pero nakita ko kanina sa motor farm, konti lang yung um, ulang na nakuha. Maliliit. Siguro kinain niya. <laughs> Kinain ng hito, di ba? <clears throat> Punta natin yung iba, motor farm. Ayan. So yung pang-apat at pang-lima, nandito sila. Ilagay ko dyan, oh. Ayan. Tinali ko dyan sa kahoy na maliit. Sana may huli. Ayan. Oops. Ayan. Ayan, maraming maliliit, oh. Pang kinilaw. Daming maliliit, mga idol. Pang kinilaw.
So yung panglima, Kamoto Farm, ito siya. Ayan o. Sana may huli. Kalagan muna natin yung kanyang tali. Yan. Sana may huli. Psst. Yeah. Meron. Ayan. Ayan yung huli natin. So, uwi na tayo. Kamoto Farm. Ayan o. Okay. Tapos. Ayan yung hito, mga idol. Moto Farm, oh. Diba? Oh, tumakas ng malaki. Shoo! Yun. Kinilaw. Shoo! Shoo! So, yan lang yung huli natin ngayon, Kamoto Farm. Ayan, oh. Buti nandyan yung medyo malaking hito. Laki ng tiyan, buntis yata. Gaya nung nakuha natin nung nakaraan, buntis yung hito. So pagkatapos natin na tanggalin yung mga nakuha niya sa umbrella, fish trap, shoo! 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 Kinuha. Yan, patutuyuan nyo, Kamoto Farm, bago nyo siya i-fold ulit. Ayan lang. So ayun, Kamoto Farm, yung huli natin ngayong araw na to. So konti lang. Ah, buti na lang nakakuha tayo ng medyo malaking hito, diba? So may pansahog na tayo. At mayroon tayong iihawin.
At uh, kung nagustuhan nyo yung video ito, Motofarm, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel, Mikong Motofarm, and please hit the notification bell para nakaabang ka lagi sa ating susunod na video. So, hanggang dito na lang Kamoto Farm at sana nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming salamat. Have a good day. Keep safe everyone. Mikong Motofarm, signing off. Bye!